David Licauco, napatingin kay Barbie Forteza nang gawin ito.
Chikatezz today.
Hindi maiwasan na mapatingin at mapangiti si David sa ginagawang kakulitan ni Barbie. Grabe talaga ang kulit ni Barbie sa tuwing kasama niya si David. Hindi maitatanggi, lagi talaga napapasaya ni Barbie si David sa pagiging kalug niya, natututong tumawa ng malakas si David pagkasama si Barbie. Ang saya-saya nila, genuine ang happiness nilang dalawa. Dahil nga sobrang komportable ni David kay Barbie, lumalabas ang tinatago niyang kulit, nahahawa na si David, nakikipagsabayan na siya kay Barbie. Wala silang dull moments. Happy vibes lang talaga sila, hatid talaga nila ay saya, kapag magkasama. Samantala, puspusan na ang paghahanda nina Barbie at David sa kanilang megaserye na Pulang Araw, si Barbie sa kanyang tap dancing. Si David naman ay nag-aaral ng magsalita ng Nihongo. At gun handling training.
Chikatezz today.